Kampante ang mga komandante ng Kremlin na sapat ang kanilang bagong makabagong sandata para pigilan ang puwersa ng Ukraine sa pag-usad. Sobrang nagkamali sila. Muling nabura agad ang pinakamalalakas na sandata ng Russia sa labanan, gaya ng marami pang nauna. Patuloy na inilalagay ng Kremlin ang kanilang mga kagamitan. Pero patuloy lang itong pinabagsak ng Ukraine, mula sa mga tangke at armored vehicles hanggang sa mga air defense system at radar. Malakas na palatandaan ito ng lumalakas na Ukraine at desperasyon ng Russia habang papalapit ang ikaapat na anibersaryo ng digmaan. Ang pinakabagong balitang ito mula sa digmaan ay direktang nagmula sa Defense Forces ng Katimugang Ukraine na, gaya ng ipinapahiwatig ng kanilang pangalan, ay karaniwang nag-ooperate sa mga katimugang rehiyon ng bansa, tulad ng Kherson at Zaporizhia. Nag-post sa Facebook ang mga puwersa. Noong Nobyembre labing tatlo, ibinunyag ang dami ng target ng Russia na napatumba nila sa huling dalawampu't apat na oras. Nawasak kahapon sa Katimugan ang mga B U K M tatlo at O S A anti-aircraft missile system ng kalaban. Patuloy na inaatake ng pananggulan ng Timog Ukraine ang mga pwesto, posisyon ng putukan at likurang lugar ng kalaban. Kamakailan, dalawang daan at tatlumpu't siyam na mananakop ang natalo ng kalaban. Isang tangke, isang Buk M tatlo Air Defense System, isang O S A Anti-Aircraft Missile System, apat na artillery system, dalawamput dalawang unit ng automotive equipment, dalawang electronic warfare system, isang radar station, isang quad bike, limang motorsiklo, isang buggy, tatlong electric scooter, isang unit ng engineering equipment, at tatlong communication antenna. Nawasak ang tatlumput pitong na silungan ng mga tauhan. Ang mga unit ng air defense sa operational zone ng South Group of Forces ay nakasira ng tatlumpu attack unmanned aerial vehicle ng uri na Shahed isang tatlong anim, isang tatlong isa. Patuloy ang mga operasyon ng labanan. Iyan ay napakaraming target na nawasak sa loob lamang ng isang araw. At bawat isa ay karapat-dapat ipagdiwang. Mas nakakaengganyo makita ang Ukraine na napapasabog ang Russian artillery systems na ginagamit sa pambobomba ng tropa at command posts sa frontline, pati na rin ang isang radar station at mga electronic warfare system na pareho ng naging mahalaga at pangunahing kagamitan sa digmaang ito. Isa na namang Russian tank ang nawasak ay dagdag na magandang balita sa libu-libong iba pang tangke na nagawang sirain ng mga puwersa ng Ukraine sa buong panahon ng labanan hanggang ngayon, at halos dalawang daan at apat na pung sundalo rin ang napatay. Kailangang magsikap muli ang mga recruiter ng Russia para hikayatin ang mas marami nilang kababayan na sumali sa digmaan. Gayunpaman, sa lahat ng kagamitan sa listahan, may dalawang higit na namumukod tangi at maaaring mas mahalaga. Ang Buk M tatlo Air Defense System at Ang O S A Anti-Aircraft Missile System, hindi lang basta lumang air defense ang mga ito. Sila ang dalawa sa pinakamagagandang sistema ng Russia, lalo na ang Buk M tatlo na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Ito ang pinakabago at sa teorya, pinakamagaling na bersyon ng matagal ng Buk family ng medium-range surface-to-air missile or surface-to-air missile systems. Ang mga unang Buk ay mula pa sa panahon ng Soviet Union. Nagkaroon ng ilang mga variant sa paglipas ng mga dekada mula nang pumasok sa serbisyo ang orihinal na Buk noong unang bahagi ng labinsyam na daan at walumpus kabilang ang Buk M isa, Buk M isa dalawa at ang Buk M dalawa. Ang M tatlo ay hango sa mga nauna, ngunit mas moderno at advanced ang teknolohiya. Dinevelop ito noong dalawang libo at sampu at pumasok sa serbisyo noong dalawang libo at labing-anim na nagdala ng benepisyo sa saklaw, bilis ng missile at taas ng bilis ng target. Kabilang sa mga kahangahangang teknikal na espesipikasyon nito ang saklaw na labing-anim hanggang apat na raan at tatlumpu't limang milya. Altitude range na apatnapu't siyam hanggang isang daan labing apat na libo walong daan dalawamput siyam talampakan. At pinakamataas na bilis ng target na Mach, walumpu't walo o anim na libo at pitong daang milya bawat oras. Batay sa pagsusuri at datos, siyamnapu't lima porsyento ang tsansang tamaan ng Buk M tatlo ang sasakyang panghimpapawid ng kalaban. May pitumpu porsyento na tagumpay sa mga ballistic missile at walumpu porsyento na tsansa na tamaan ang paparating na cruise missile. Mas matibay ito sa electronic countermeasure at mas mabilis mag-target kaysa sa maraming air defense system, pati na sa mga naunang Buk model. Ang interceptor missiles nito ay umaabot sa bilis na Mach apat punto anim o tatlong libo at limang daang milya kada oras. Kayang magmaniobra sa ere gamit ang air rudder at reactive rudder para hanapin at tamaan ang target ng eksakto. Sabi ng mga mapagkakatiwalaang sanggunian sa Russia, napakagaling ng sistemang ito at kaya nitong pabagsakin ang mga American M G M, isang daan at apat na pu Attacker, isa sa pinakamahusay na ballistic missile sa mundo. Tandaan na hindi pa talaga ito napatutunayan. Walang duda, ang Buk M tatlo ay makapangyarihan at kahanga-hangang kagamitan sa maraming paraan. Ito ang dahilan kung bakit umaabot sa apatnapu't limang milyon ang presyo ng bawat sistema. Karaniwan, ang bawat sistema ay may command vehicle, target acquisition radar, target acquisition radar, vehicle para sa impormasyon ng paparating na target, anim na transporter erector, launcher at radar televehicles, at tatlong transporter erector launcher, transporter erector launcher vehicles. Sa kabila ng napakamahal nitong presyo at mataas na teknolohikal na mga detalye, ang Buk M three ay hindi naman naging mahirap na target para sa mga puwersa ng Ukraine na sirain. Bukod pa sa pinakahuling nakumpirmang pagkasira sa timog Ukraine, may mga karagdagang ulat noon na ang mga sistemang ito ay nasira o nawasak ng mga drone ng Ukraine. Kamakailan, iniulat na ang Ukrainian Special Operation Forces ay nakipagsanib sa Russian Resistance Group na Chornya Iskru, Itim na Sindi, para magsagawa ng pag-atake sa kabila ng hangganan. Nasira rin noon ang isa pang Buk M three Air Defense System sa Rostov, Russia, sa tapat ng silangang hangganan ng Ukraine. Nasira rin sa pag-atake ang pangunahing radar system ng Russia na Nebo-U at muling ibinahagi sa Facebook ang detalyadong ulat. Ayon sa opisyal na account ng Special Operations Forces ng Armed Forces of Ukraine, winasak nila ang Buk M three at tinamaan ang Nebo-U radar ng mga Ruso. Noong gabi ng Setyembre dalawampu't walo, ang Special Operations Forces ng Ukraine sa pakikipagtulungan sa kilusang rebelde sa Russian Federation. Isinagawa ni Chornya Iskra ang mga espesyal na hakbang kung saan dalawang mahalagang bahagi ng air defense system ng kalaban ang napinsala. Sa rehiyon ng Rostov, ang Buk M three Anti-Aircraft Missile System at ang Nebo-U Early Detection radar station ay ginawang bakal na lamang. Ang bawat complex ay nagkakahalaga ng daang milyong dolyar. Ang Buk M three ay tumatama sa target hanggang walumpu kilometro at ang Nebo-U ay nadedetect ang fighter hanggang apat na raan kilometro. Malaking banta sa operasyon ng Ukrainian Combat Aviation ang dalawang sistema at naging hadlang sa malalalim na atake ng Ukraine. Pero ang mga complex na ito, particular na, ay hindi na magagamit. Tulad ng binanggit ng post, ang mga sistemang gaya ng Buk M three ay napakahalaga para sa Russia pagdating sa pagpigil sa mga puwersa ng Ukraine na magsagawa ng napakahalagang malalalim na pag-atake na lampas pa sa hangganan. Sa iba't ibang rehiyon ng Russia, ang mga pag-ataking ito na karamihan ay nakatuon sa mga target na infrastruktura ng gasolina at langis nitong mga nakaraang linggo at buwan, ay maaring masabing pinaka-epektibong paraan upang makapinsala sa Kremlin at posibleng tapusin ang digmaan. Inamin ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong Setyembre na ang pinaka-epektibong parusa ay ang sunog sa mga oil refinery, terminal at imbakan ng langis ng Russia. Malaki ang naging limitasyon natin sa industriya ng langis ng Russia at sa digmaan. Ang mga parusang binanggit ni Zelensky ay posible lang habang kulang pa sa air defense systems ang Russia para protektahan ang oil industry infrastructure nito. Kaya, hindi lang pagtutok sa mga pipeline, refinery at pumping station ang ginagawa. Hindi rin maaaring balewalain ng mga puwersa ng Ukraine ang kahalagahan ng pagtukoy at pag-atake sa mga gaya ng Buk M three at Nebo U na mga istasyon ng radar. Sa kabutihang palad, mukhang lubos na alam ng Ukraine ang katotohanang iyon at sa ngayon ay mahusay nilang natutukoy at naaalis ang mga depensa sa himpapawid ng Russia saan man ito naroroon. Kasabay ng Buk M tatlo, binanggit ng Southern Forces ang pagkasira ng isa pang air defense system ng Russia, ang O S A, na kilala rin bilang G E C O O W A S P. Ang Siyam K tatlumpu't tatlong O S A ay isang lumang surface-to-air missile system ng Russia. Na-develop ito sa Soviet Union noong isang libo siyam na raan anim na pudes at unang ginamit sa aksyon noong isang libo siyam na raan pitumput dalawa dalawa. Gayunpaman, kahit mas matanda ito kaysa sa Buk M tatlo, hindi pa rin ito lipas o walang silbi at may halaga pa rin. Ito ang unang mobile air defense missile system sa mundo na may sariling engagement radars nang ito'y inilunsad. Lahat ay nasa iisang sasakyan. Sa kabila ng iba't ibang bersyon sa paglipas ng mga taon, nanatili ang kanilang all-in-one na katangian, mga telesasakyan na kayang mag-detect, mag-track at mag-intercept ng kalabang sasakyang panghimpapawid, mag-isa o may tulong ng surveillance radars. Kilala ang G S A system sa mobility dahil isang sasakyan lang ang kailangan. Hindi tulad ng maraming magkakahiwalay na bahagi, kaya nilang maglakbay ng halos tatlong daan at sampung milya sa isang biyahe at parehong ganap na amphibious at maaaring dalhin sa ere. Umaabot sa pinakamataas na bilis na limampung M P H walumpu kilometro bawat oras sa lupa o lima M P H sa tubig. Gumagamit ang bawat sistema ng M tatlumpu't tatlo na misil higit sampung talampakan, tatlong metro, ang haba at may tatlumpu't tatlong libra na ulo ng pampasabog. Mayroon silang operational range na hanggang siyamnapu't tatlong milya. Umaabot ito ng tatlumpu't siyam na libong talampakan, labindalawang libo metro, na may bilis na Mach dalawampu't siyam o isang libo at dalawampung metro kada segundo. Nagamit na ang O S A S A M system sa maraming labanan tulad ng digmaan sa Lebanon labing siyam na daan walumput dalawa Gulpo, isang libo siyam na raan, siyamnapu't isa Russo-Georgian dalawang libo't walo, digmaang sibil sa Yemen at sa Ukraine. Mas malawak ang saklaw at mas mabilis ang misil ng Buk M tatlo. Mahalaga pa rin ang O S A sa hukbong Ruso. Nagbibigay ito ng panandaliang depensa sa mga puwersa at ari-arian laban sa mga banta sa mababa hanggang katamtamang altitude. Ginagamit din ang ilang mas advanced na bersyon sa harapang linya para protektahan ang mga pormasyon at sentro ng lohistika. Gayunpaman, gaya ng sa Buk M tatlo, Natutunan na ng puwersang Ukranyano kung paano tamaan ang mga kahinaan ng O L S A. Iniulat na nabawasan na ng tatlumpu't dalawang missile system ang Russia mula simula ng digmaan. Pati na rin ang pinakabagong nawasak sa katimugang bahagi ng Ukraine. Nawasak muli ang isang O L S A kamakailan sa pinagsamang operasyon ng Hukbong Dagat ng Ukraine at National Guard. Ayon sa ulat mula sa Hukbong Dagat noong Oktubre dalawampu't siyam, unang natukoy at nasubaybayan ng mga drone operator ng Ukrainian Marine Corps ang surface-to-air missile system bago ito tuluyang tinar- tinarget ng isang hiwalay na unit ng National Guard na tuluyang nagwasak dito at binura ito sa mapa. Ibinahagi online ang, ang video ng pag-atake na nagpapakita kung paano tinangkang itago ng mga puwersa ng Russia ang O S A sa gilid ng mga puno. Ngunit hindi sapat ang kanilang taguan para makaiwas sa pagkakatuk, tuklas at pagkasira ng mga drone ng Ukraine. Nagiging agresibo ang Ukraine nitong mga araw sa paghahanap at pagsira ng air defense ng kalaban. Bukod sa mga nabanggit na insidente, nagdiwang din ang puwersa ng Kyiv sa pagkasira ng isa pang Buk M tatlo noong huling Oktubre dahil sa nakaka-inspire na pagsisikap ng Chorny Lis o Brigada ng Itim na Gubat. Ayon sa ulat ng pangkalahatang tanggapan ng Sandatahang Lakas ng Ukraine sa Telegram, natagpuan at inangkop ng mga scout ng Brigada ng Itim na Gubat ang putok laban sa isa pang Russian na anti-aircraft missile system. apatnapu't limang milyon ang halaga ng nasirang air defense system. Patuloy ang labanan. May kasamang video na ebidensya ng pag-atake ang post. Muli, tila itinago ng mga Ruso ang kanilang air defense sa mga puno para hindi mapansin ng mga drone ng Ukraine. Mali na naman sila. Kitang-kita mula sa itaas ang paligid sa himpapawid. Madaling makita ng drone operator ng Ukraine ang paligid at tukuyin ang malalaking target tulad ng air defense battery at missile launch platform. Kahit anong tago ng tropang Ruso sa mga ito, patuloy nilang matutuklasan at wawasakin ang mga kagamitang ito na mag-iiwan sa Kremlin ng mga usok na tumpok ng bakal na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar. Ilang araw bago ang pag-ataking iyon, nasira rin ang isa pang Buk M tatlo, pati na rin ang ilang Nebo S V U surveillance radars na matatagpuan sa mga sinakop na rehiyon ng Zaporizhia, Kherson at Crimea. Sa pagkakataong ito, ang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, na kilala rin bilang pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, ang responsable sa pag-uulat ng nangyari sa pamamagitan ng kanilang opisyal na Telegram account na nagsabing, isa na namang malaking huli. Noong Oktubre dalawampu't tatlo dalawampu't dalawang libo at dalawampu't lima, winasak ng Masters ng Department of Active Operations ng G P U H R ng Ministry of Defense ng Ukraine ang tatlong mamahaling air defense system ng Russian Occupation Army. Self-propelled firing system mula sa Buk M tatlo Air Defense System dalawang I L. Isang daan at labing siyam Nebo S V U radar. Nawasak ang air defense system ng mga Muscovite sa pansamantalang sinakop na Zaporizhia, Kherson, at Autonomous Republic ng Crimea. Ibinahagi online ang drone footage ng pag-atake, kitang-kita ang tama at resulta, na nagpapatunay sa pagkasira ng radar installation, kasama rin ang Buk M tatlo launcher. Hindi lang Buk at O S A ang target ng Ukraine, kundi pati iba pang high-end air defense at missile system ng Russia. Hindi rin ligtas sa swarm at precision strike ng Kiev. Noong unang bahagi ng Oktubre, nawasak ng Ukrainian Special Operations Forces ang isang S four na Triumph launcher ng Russia, kasama pati ang imbakan ng bala ng ikalabing walong hukbo sa sinakop na Crimea. Isa sa pinakamahalagang yaman ng Kremlin, ang S four na raan Surface-to-Air Missile System. Binuo noong dekada nobenta bilang kapalit ng S three hundred missile system, nagsimula gamitin ang S four na raan noong dalawang libo at pito kahit napalitan na ito ng mas bagong S five hundred. Isa ito sa pinakamaaasahan at pinakamahal na bahagi ng air defense ng Russia dahil ang isang battery at reserbang missile ay umaabot sa dolyar limang daang milyon. Malaki ang pag-asa ng Kremlin sa S four na raan mula simula ng digmaan. Gamit ito sa mga sinakop na teritoryo at sariling rehiyon para bantayan ang mahahalagang lugar at estratehikong imprastruktura. Bagamat pinupiti igpaminang mapamansek. Bagamat pinupuri ng Kremlin bilang pinakamahusay na depensa sa himpapawid, ilang sistema nito ay napabagsak kamakailan ng mga drone ng Ukraine. Ang huling ulat ay nagpakitang nakapwesto malapit sa Yevpatoria, kanlurang Crimea. At sa first-person footage, nakita ng mga drone ng Ukraine ang S four na raan launcher bago ito tinamaan. Makikita rin sa dagdag na footage na may isa pang drone na tumama sa bubong ng taguan ng A M O sa Simferopol, Crimea. Ang mas kahanga-hanga pa sa mga insidenteng ito ay nagagawa ng Ukraine na maisagawa ang mga mapanirang pag-ataking ito kahit na patuloy silang binobomba ng mga missile at drone ng Russia, pati na rin ng mga pag-atake sa harapan. Sa mismong araw na iniulat nila ang huling pagkasira ng Russian Buk M tatlo at O S A Systems. Naglabas ng pangalawang ulat ang Defense Forces ng Southern Ukraine, binigyang diin ang matinding sagupaan, airstrikes, at kamikaze drone sa mga timog na rehiyon ng bansa. Mahirap pa rin ang kalagayan sa timog Ukraine. Halos walang tigil ang pag-atake ng kalaban sa timog na rehiyon nitong mga nakaraang araw gamit ang Shahed isang daan, tatlumpu't anim isang daan, tatlumpu't isang U A Vs naglunsad ng dalawang missile strike sa rehiyon sa ng Odessa Pati na rin dalawang airstrike gamit ang pitong binagong aerial bomb, dalawampu't walong sagupaan na itala sa loob ng dalawampu't apat na oras. Sa Oleksandrivka, napigilan ng puwersang pagtatanggol ang labinlimang pag-atake sa ating tropa. Sa Huliaipil, napigilan ng sundalong Ukranyano ang anim na atake ng kalaban. Sa Urakiv, limang beses tinangkang atakihin ng mananakop ang posisyon ng ating tagapagtanggol. Dalawang beses sumubok umatake ang kalaban sa direksyon ng Dnieper, sa zona ng grupong South ng mga puwersa. Sa nakalipas na dalawampu't apat na oras, gumamit ang kalaban ng isang libo't tatlong daan at animnapung kamikaze drones at nagsagawa ng dalawang daan at apat na pung pagbagsak mula sa unmanned aerial vehicle gamit ang dalawang daan at animnapu't siyam na bala. Tuloy-tuloy ang pambobomba ng artilyerya ng mga mananakop sa ating mga tagapagtanggol. Sa nakalipas na araw, naitala ang apat na raan at pitumpu't limang na pambobomba gamit ang mahigit isang libo walong daan at pitumpung na bala. Kaya hindi lang basta nakakayanan ng mga, mga puwersang Ukranyano ang matindi at walang humpay na mga pag-atake, kundi nakakahanap din sila ng paraan at pagkakataon para gumanti. Habang maraming drone ng Russia ang napapabagsak ng depensa sa himpapawid ng Ukraine, bumabagsak na lang ito nang walang pinsala bago pa makalapit sa target. Mukhang mas mahusay ang mga drone ng Ukraine sa paghahanap at pagsira ng kanilang mga target. Kapag mas maraming nasisirang mamahaling depensa sa himpapawid at long-range radar ng Russia, mas lumalaki ang puwang sa teritoryo ng kalaban. Pwedeng dumaan ang mga drone at misil sa mga puwang na iyon, tamaan ang iba pang target, at magdulot ng mas matinding kaguluhan sa Kremlin. Sa madaling salita, bawat tagumpay na atake ay nagpapadali sa susunod dahil mas kaunti na ang depensa. At kung mapapanatili ng Ukraine ang ganitong momentum, maaaring magsimulang maubusan ang Russia ng mga sistema ng depensa sa himpapawid na magiiwan sa napakaraming rehiyon, bayan, lungsod, at mga lugar sa unahan ng labanan na lubos na lantad at walang kalaban-laban. Panoorin mo ang video na ito para mas malaman pa kung paano pumalpak ang depensa sa himpapawid ng Russia sa harap ng mga estratehikong drone strike ng Ukraine. Panoorin mo ito para makita kung paano natatakot at hindi mapakali si Putin habang papalapit ang mga drone ng Ukraine sa kanyang kuta sa Moscow. Mag-subscribe sa aming channel para laging updated sa pinakabagong balita at mahahalagang kaganapan sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang labanan sa mundo.